Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! For today's video, gusto ko lang po i-share ang nangyari sa pag-aalaga namin ng baboy. At ito na nga po ang nangyari sa amin. Nung biik pa lamang po, ang bili namin ay five thousand. Ngayon po, nung napalaki na po namin, one thousand na laang po. Ariga po yung nangyari na din sa inyo. Alam nyo ga po mga kabeshi, kung makikita nyo po, talagang iyak na iyak ang ina. Ay sa laki po ng puhunan. Ay sabi po ng mga kapatid ko, bawi na lang po sa susunod. Talagang gayon daw po ang buhay. Parang gulong, minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Tandaan niyo po mga kabeshi, habang may buhay, may pag-asa. Pag nawala na po ang A S F, alaga na lang po ulit tayo para makabawi po sa mga nalugi. Ang lahat nga po pala na nagkarga ng baboy sa jeep ay si Kuya Janjan, si Kuya Tatok, ang Papa, at syempre si Kuya Macdo. Tumulong din po diyan si Longhair. Kung makikita niyo po, nasa gilid po siya. Alam niyo ga po mga kabeshi ko, ang pag-aalaga na po ng baboy hindi basta-basta. Ay kayo ga naman po magpakain sa umaga araw-araw. Tapos tuwing tanghali at hapon, papainumin po. Tapos pag hapon na po, kaingay pa po. Tapos bibili pa po ng mga pakain sa baboy. Hindi rin ho talaga basta mag-alaga ng baboy. Kailangan din ho talaga sa pag-aalaga ng baboy ay may tiyaga at masipag. Aba, si Longhair nyo, takbong-takbo eh. Ah, inaalis na ang karga na tapos na. At ayan po, tatakloban na po yung jeep. Kapag hindi po yan tinakluban, ay baka po mga makatalon ang baboy. Huy! Ayan po, ipapakita ko po sa inyo mga itsura ng baboy sa loob. Ayan po, mamaya po ialis na rin po ang mga papa. Parang may upuan po sa loob. Sige, ingat kayo sa biyahe. Bye-bye na po mga kabeshi ko hanggang sa muli naming pag-aalaga. See ya!